Okay, good morning, good morning. Magandang umaga po sa lahat. No? Kumusta na po kayo? Kumusta na po ang ating mga buhay-buhay? Nawa po ay patuloy po tayong magtiwala sa ating Panginoon. No, mga kapatid, sapagkat si Lord ay seryoso sa atin. No? Nagpapaalala ang Panginoon na dapat tayo po ay nagpapasakop sa kanyang kalooban. No po? Ngayon po, dadako tayo sa ating pagbulay-bulay sa salita ng Panginoon. No? Dito po tayo sa 1 Peter, Unang Pedro, chapter 1, verse 7. Ang sabi po dito, ang gintong nasisira ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at parangalan sa araw na mahayag si Jesus Christ. Po. <clears throat> Okay? Ang ating pananampalataya ay, mga kapatid, dinadaan ito sa mga pagsubok. Hindi upang malugmok tayo, bagkus upang tayo'y patatagin, upang tayo'y matuto. Ano po? Nalalaman ng Diyos ang ating mga kakayahan. Kaya naman, hindi niya tayo iniiwanan o pababayaan man. Hindi niya tayo iniiwan sa gitna ng ating mga kinakaharap ng mga pagsubok. Ano po? Hindi tayo iiwanan, mga kapatid, ng Lord. Alam niya kasi yung ating nararanasan, alam niya kasi yung nararamdaman natin, alam niya kasi kung tayo po ay nabibigatan. Kaya nga, huwag kang panghinaan ng loob. Yan po yung paalala ng Panginoon. Huwag tayong pong panghinaan ng loob. Either na nakakaranas ka man ngayon, kapatid. Sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo aking pagpapahingahin. Sinabi po sa Mateo 11:28. No? Huwag tayong panghinaan ng loob sa mga nangyayari ngayon sa ating paligid. No po? Maging matatag tayo at handa sa lahat ng anumang oras, no? Sapagkat nalalapit na ang pagdating ng ating Panginoon.
Tandaan po natin ito, hindi natin alam kung kailan darating si Jesu Kristo. No? Tulad ng isang ginto na dumaan sa apoy upang maging dalisay, nararapat naman na ang ating pananampalataya ay higit pa sa ginto na ubod ng dalisay, nananalig at nananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Okay po, salamat po sa umagang ito, mga kapatid. Ito lamang po ang masasabi ko sa inyo. Lumapit po tayo sa Diyos. Magtiwala po tayo sa Kanyang kakayahan. Magtiwala po tayo sa Kanyang kapangyarihan. Sapagkat walang imposible kay Lord. Tandaan mo, hinding hindi kita iiwanan, ni pababayaan. Sabi ng Panginoon po yun. Okay po, salamat po. Nawa, mayroon po tayong napulot o may natutunan tayo sa umagang ito. Patuloy po tayo mag-iingat. God bless po. Bye-bye.